Sa buhay ni Daddy.
So ayun mga idol at mga kasari, no, ay nandito tayo ngayon sa ating sari-sari store business, ano? And siyempre nakikita natin ngayon ang wins, ano to? Tawag dito? Napakaraming promo ng Mighty. Ayan, no, mga idol at mga kasari. At siyempre, ito ay flex ko lang bago ang packaging nitong Mighty, no? Ayan. Bagong packaging. <laughs> Ito. <laughs> Ayan, no. And worth of 50,000 tayo ngayon ang kinuha natin ito. Ayan, ayan pa. Yung ating camel, no? Napakaraming kinuha natin mga idol at mga kasari dahil nga ay napakarami din ng promo nitong Mighty. Ito kung nakikita nyo mga idol at mga kasari, ang balik nila ay sa December 7. Ayan, December 7 ang balik. And tawag dito, 50,000. Ayan, oh. Yan, 50,598, no? Kinuha natin medyo marami ngayon kahit na hindi tayo masyado nagpaparami na ng stock sa ating store kasi nga naka-vlog ko na dati, no, na marami tayong mga kakompetensya dyan sa talipapa na mas mura. Kaya tayo nag-hold ng mga stocks, no? Patapusin muna natin yung mga panahon na yon bago tayo mag stocks na naman ng medyo marami. Ngayon, wait lang biha, tapusin ko lang to ah. And anong sayo?
Oshi.
Ha?
Oshi na malaki.
Oishi?
Apa.
And ito, ang camel natin ay ilang rim to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 rims ang camel na red. And may marami kasing kinuha natin ngayon, medyo marami. Dahil ito pa, free, ito ang free oh. May free na ganito karami. Mighty Max Call. Kapag kumuha tayo, napakarami kanina, hindi ko na maisa-isa. Kapag kumuha tayo ng ganito ganyan, may mga free, no? And dito sa Winston, may free din. Itong sa Mighty, may free. Itong sa Max Call, itong sa Camel, parang ganyan. Marami tayong free, no? Kaya, Kumuha tayo ng medyo marami, 50,000. Ayan. And alam niyo mga idol at mga kasari, ang nakakatuwa dito, ganito kadami ang free niya. Ayan oh. Grabe. Oh, ilang beer ito. Ayan. Napakarami ang free niya.
Papa,
Alis ka muna dyan, kaya nagba-vlog si Papa. Wait lang, oh, tapusin ko lang, nagba-vlog nga ako. <laughs> Ito mga idol, mga kasari. 1, 2, 3. May kunin mo muna to. 4, 5. <laughs> Dali lang, kaya tapusin ko lang itong pagbablog ko. 6, 8 pieces na Pilsen. <laughs> And 8 pieces na Pilsen. Ayan pa yung mga Century. Ito. Century, ilang piraso ito? Wait lang kasi muna. Alis ka muna. Itong Century ay ang dami rin, no? Hawakan mo aga. Hawakan mo ito, oh. Yan. Ganyan mo, oh. Yan. <laughs> Ito mga idol at mga kasari, oh. Ang free ng Century na kung gaano kadami. Ganito kadami yung free ng ano ba to? JTI, di ba? Sa JTI ito mga idol, no? Pero ang tawag ko dyan ay Mighty. Ito ganun kadami, oh. Maliban pa dito sa beer, sa Incan. And siyempre, 30 pieces na ito, yung 30 nito piraso na Lucky Me Chicken ang free. Kasama to lahat-lahat sa ano, kasama ito lahat-lahat. Sensya na kayo mga idol, kay ang anak ko ay talaga <laughs> kasama yun lahat-lahat sa nakuha nating 50,000 na worth ng sigarilyo sa JTI, no? Kaya nag-vlog tayo ngayon kasi nga malaking bagay ito, no, na tips din at makita rin ninyo na ganun karami ang ating magiging freebies, no? Kapag kumuha tayo ng ganito ganyan. Kasi may mga ano eh, may mga pag kumuha ka halimbawa ng isang rim, tatlong rim, may promo, parang ganyan. So kaya naparami ang kuha natin. At isa pa, malakas din ngayon ang bintahan ng sigarilyo sa ating sari-sari store, no? Kaya halos dinoble natin yung ating kinuha. Kasi nga doon din sa pwesto ay kumukuha rin tayo doon, no? Nagbibenta rin tayo doon sa tawag dito, sa pwesto natin.
Bawa mo dito.
Upo ka muna, oh. Ito ka muna.
Yan.
May chichirya doon, sa lamesa yung bili ko. Halika.
Kaya ito mga idol at mga kasari ay worth of ito, pag kumuha ka ng isang ganito yata, Winston, tataas na pala ito mga idol at mga kasari yung ating Winston na ganito. Tataas na yan next sa susunod na balik nila dito. Sa ngayon hindi pa tumaas. Kaya hindi naman siya ganun kabebenta. Meron pa nga tayo doon. Yan, meron pa tayo doon. Pero kumuha tayo ng isang rim dahil nga hinahabol natin yung pa-free ni Winston din. Tsaka isipin niyo mga idol mga kasari, ganito rin karami ang Mighty Max Cool na kinuha na pa-free din, oh. Grabe. And sa Mighty, ito rin, oh, bago. So, yun lang, no. Natuwa lang ako kaya binahagi ko, baka kaya nyo rin na kumuha na maabot yung parang quota para at least marami rin na magiging freebies ninyo, no? Pinakita ko lang ngayon kasi nga hindi na ako nagba-vlog tungkol sa Sari-Sari Store kasi nanahimik muna ako <laughs> tungkol sa Sari-Sari Store. Pero <laughs> medyo ano kasi, medyo kumbaga magulo ang ating pagpapatakbo ngayon kasi nga marami ang nagbukas dito na medyo mura. Kaya nanahimik muna tayo kasi nga maraming nakasubaybay sa ating pagbablog na hindi natin alam, no? Kaya tinatahimik ko muna yung bablog sa Sari-Sari Store. Kaya ito lang yung ating ipakita ngayon yung kinuha natin na sigarilyo na ano. Actually, pagka may bumili ang customer, pwede natin ibigay ito eh. Ito, yung mga pa-free na yan para at least ay mas bumilis yung ating tawag dito, flow ng ating pagbenta kasi free lang naman yan. So magbibigay rin tayo ng free sa mga customer. Yung iba kasi ganyan, pag may mga free na ganyan, ay binebenta rin nila, no? Maliban dito sa sigarilyo. Pero tayo ay hahabulin din natin na makarami tayo para at least mabibigyan din natin ng ating mga customer ng free din, no? Na pag bumili sila ng rim-rim din or kaha-kaha, ay mabibigyan din natin sila ng free na ganito. Napakaraming free eh. Kaya hindi natin yan lahat susuluhin din, no? So yun lamang mga idol mga kasari, no? Kung bago sa aming channel at nagustuhan niyo po ang aming video about Sari-Sari Store and siyempre yung pritong manok business natin doon, ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired, no? Paalis na ako ngayon. Papunta na ako sa pwesto. Late na late na ako. Kasi nga ay may pinuntahan si Commander at saka isa lang ako dito, mag-isa lang ako sa bahay. Ang anak ko binabantayan ko, tingnan nyo naman. <laughs> Ayaw talaga magpalapag yan. Malapit talaga kasi sa akin yung bata. Kaya hindi tayo makakagalaw, no? Kaya na late na tayo ngayon. Mag-aalas 5 na ang alis ko. Dapat alas 4 pa lang dapat ready na doon. Pero okay lang yan kasi nga ay wala tayong magawa. Ganun na talaga. So yun lamang mga idol at mga kasari. Ay ingat tayo palagi, no? God bless. Mabuhay tayong mga Pilipino. Bye-bye.
Like a Hellcat.